Ang buhay ay isang roller coaster. Lahat tayo ay nakakaranas ng mga sandali ng tagumpay at kaligayahan, pati na rin ang mga pagkakataon ng kabiguan at kalungkutan. Higit pa rito, ang mga tao ay madalas na natatakot sa pagkabigo at kapag ang karanasang ito ay dumating, walang mga tamang kasangkapan upang makayanan at sumulong. Gayunpaman, dapat nating baguhin ang pananaw ng kabiguan dahil kung wala ito ay mas mababa ang kakayahan natin sa pakikiramay, empatiya, kabaitan at mataas na tagumpay. Higit pa rito, ang kabiguan ay ang susi sa tagumpay. Sa video na to, isi-share ko sa inyo yung 8 tips on how to overcome failure. Number 1, tanggapin ang mga damdamin at emosyon. Ang pagkabigo ay nauugnay sa mga damdamin at emosyon tulad ng kalungkutan, pagkabalisa, stress, galit, at iba pa. Ang mga damdaming iyon ay hindi kapani-paniwalang hindi komportable para sa sinumang tao at gagawin ang lahat upang maalis ang mga ito. Gayunpaman, ang katotohanan ay ang mga damdamin at emosyon na iyon ay tutulong sa iyo na magtrabaho ng mas mabuti upang makahanap ng iba't ibang at mas mahusay na mga solusyon upang ikaw ay mapabuti sa susunod na pagkakataon. Sige at yakapin ang mga damdamin at emosyong iyon. Ang pag-iwas sa mga ito ay maaaring humantong sa hindi malusog na mga mekanismo sa pagharap. Number 2, ang kabiguan ay hindi nangangahulugan na ang iyong buhay ay matatapos na. Maraming tao ang naniniwala na ang kabiguan ay tumutukoy kung sino ka at ang iyong kinabukasan. Hindi totoo ang mga pahayag na iyon. Ang katotohanan ay ang kabiguan ay kung ano ang nangyayari sa iyo, hindi kung ano ka. Lahat tayo ay nabigo sa buhay sa iba't ibang aspeto ng buhay. Halimbawa, mga karanasan sa trabaho, buhay pag-ibig, pagpasok sa unibersidad, at iba pang mga bagay. Hindi mo kailangang hayaan ang iyong mga pagkabigo na tukuyin ka. Iyon ay ganap na optional. Number 3, matuto mula sa kabiguan at maging constructive. Ang pag-aaral mula sa kabiguan ay isa sa pinakamalaking hamon at aral na makukuha mo sa iyong buhay. Ang pag-unawa sa kung ano ang iyong nagawang mali ay makakatulong sa iyong pag-iisip na mas mabisa kaysa dati at magtatag ng mga partikular na layunin na may kahanga-hangang mga diskarte.
Nabigo ka at natututo, bumagsak ka at bumangon muli. Ikaw ay gumaling, maghanda upang tumayo at makamit ang iyong mga layunin. Number 4, maghanap ng inspirasyon. Umalis ka sa kinalalagyan mo ngayon at kalimutan ang iyong kabiguan. Maglakbay sa ibang bahagi ng mundo at kilalanin ang maraming tao. Kadalasan kapag nakahanap ng inspirasyon ang mga individual, nakakalimutan nila ang nakaraan at nagiging motibasyon sa hinaharap. Kung nahanap mo ang iyong sarili na inspirasyon, walang sinuman o anumang bagay ang pipigil sa iyo. Tiyak na nakakatulong ito upang mawala sa sarili mong isipan at tumuon sa mga panlabas na mapagkukunan ng impormasyon na magbibigay sa iyo ng bagong nahanap na pananaw. Number 5, huwag sumuko. Ipaunawa sa iyong sarili na ang pagsuko ay hindi kailanman magiging isang opsyon. Pasayahin ang iyong sarili at pahalagahan ang oras. Patunayan sa iyong sarili na kaya mong gawin ang anumang gusto mo at ipakita sa iyong mga aksyon na mali ang mga naysayers. Pinakamahalaga, ang tagumpay ay dumarating sa mga individual na patuloy na nagsisikap at hindi sumusuko. Number 6, maging madamdamin. Ang isang sagot para sa kabiguan. Sa ilang mga pagkakataon ay maaaring may koneksyon sa isang kakulangan ng pagkahilig para sa isang bagay. Kung hindi, kung ikaw ay madamdamin tungkol sa isang bagay, ikaw ay magiging motivated at maglalagay ng maraming pagsisikap. Maging madamdamin tungkol sa isang bagay na gusto mo at hindi dahil sa kung ano ang ipinataw sa iyo ng iba. Number 7, palibutan ang iyong sarili ng mga positibong tao. Ang iyong kapaligiran ay maaring gumawa ng malaking pagkakaiba sa kung paano mo haharapin at makayanan ang kabiguan. Palibutan ang iyong sarili ng mga taong patuloy na nag-uudyok sa iyo. Ang iyong isip ay nakikitungo sa stress at pagkabalisa. Kaya ang pinakamahusay na paraan upang hindi magkaroon ng isa pang pasanin ay ang samahan ng mga positibong tao. Number 8, iwasang ihiwalay ang iyong sarili. Ito ay nasa lahat ng dako kapag ang mga tao ay may mga pagkabigo na maging malungkot, nalulumbay, mabalisa, balisa at may stress. Sa makatuwid, napakahalaga na mapalibutan ng mga tao at huwag mag-atubiling ipahayag ang iyong sarili. Mayroong maraming mga paraan upang mapalibutan ng mga individual tulad ng pamilya, mga kaibigan, positibong grupo at iba pa. Huwag kalimutan na ang iyong mental at kalusugan ay mahalaga.